Hello po, ito po pala yung araw ng birthday po pala ng kapatid kong lalaki. Ayan po, paalis na kami. Yan, excited yung baby ko. Paalis na kami, excited yan lumabas. Gabi na po pala yan. Late na po pala kami nakarating sa amin. Late na rin po kami umalis. Ayan po, pasakay na kami sa tricycle namin. Yun yung mga anakis ko. Nauna pa yan magsakay sa tricycle. Excited yan. Gusto nang umalis. Pinapaandar na ng husband ko yung tricycle para makaalis na po kami dyan. Yan po, excited na yung mga bata pumunta dun sa bahay ng mama ko dahil birthday po ng kapatid ko. Yan na po. Medyo malayo-layo rin yung bahay ng mama ko. thirty minutes pa yung biyahe namin bago kami makapunta doon. Dahil tricycle lang po yung gamit namin. Gabi na po talaga dito. Itong time na to, late na po talaga kami. Yan po, nakapunta na po kami sa bahay ng mama ko. Late na late na talaga. Ayan po pala yung kapatid kong lalaki, nag-birthday. Gwapo yarn. Ay, happy birthday pala sa kapatid kong pugi. Ayan po pala kami, bahay ng mama ko. Yan po pala si mama, mga anak ko, busy-busy yan sa cellphone. Yan po palang ginagawa ng mga kasama namin, nagkakantahan sa birthday ng kapatid ko. Yan lang po, simpleng celebration sa birthday ng kapatid ko. Yan po pala si mama. Salamat po sa panonood.